Isa po ang retirement sa punto ng ating buhay na talaga namang pong dapat at mahalagang paghandaan. At karamihan po sa atin ay prepared dito emotionally pero hindi financially. Paano nga ba mag-ipon at magpalago ng retirement funds para maging komportable ang ating retirement o hindi naman kaya ay makapag-retire ng maaga? Panoorin po natin ito. Isa ka rin ba sa napapaisip kung saan napupunta ang buwanang kaltas sa iyong sweldo? Huwag mangamba dahil kapag tayo ay lolo't lola na, ay mapapakinabangan din natin ito. Ang monthly pension ay kaagapay ng mga manggagawang Pilipino sa oras na sila'y magretiro. Pero bukod dito, ay higit pa ang maaring matamo sa pamamagitan ng masusing pagpaplano.
Sus, tagal pa yan.
Bata pa ako eh. Yan ang ilan sa mga karaniwang linya ng mga Pilipinong hindi prioridad ang retirement planning. Sa katunayan, sa datos ay papalo sa eighty percent na Filipino ang financially unprepared o hindi handa sa kanilang pagreretiro. Pero alam nyo ba mga ka-R S P, pagdating sa retirement funds, kapag mas maagang sisimulan, mas malaki ang balik niyan. Alam nyo rin bang may iba pang sources na makatutulong sa pagbuo ng inyong retirement fund dito sa bansa? Una na rito siyempre ang pension plan sa S S S at G S I S. Ang mga ito ay may cash benefit na buwanang natatanggap ng mga retiradong miyembro mula sa monthly contribution ng mga empleyado. Maliban dito, meron ding voluntary retirement saving program na tinatawag na PERA o Personal Equity Retirement Account. Kung ikaw naman ay pamilyar sa Pag-ibig Fund o miyembro na nito, maaari ring mag-apply sa Special Savings Facility na Mortified Pag-ibig Fund two o M P two. Para sa secured na life insurance, mainam na mag-apply sa Variable Universal Life o V U L Insurance na isang uri ng permanent life insurance policy na nagbibigay ng existence coverage habang pinapalago ang iyong retirement fund. Maaari ring mag-invest sa real estate. Bukod sa nakasecure ka na ng sarili mong ari-arian, may passive source of income ka pa. Malaki rin ang maitutulong ng pag-invest sa stocks, bonds at mutual funds dahil may potensyal na makatanggap ka ng high return mula dito. Kasabay ng pagtanda ay siya ring posibleng paghina ng katawan, maging ang pagkakaroon ng komplikasyon sa kalusugan. Kaya naman isa ang healthcare sa nararapat na prioridad. Upang mas tiyak ang financial security in the future, mahalaga rin ang insurance plan para in case of emergency, may extra fund ka pa. Gusto mo nang magretiro ng maaga o kahit pagtungtong mo pa ng sesenta, susi dyan ang pagpaplano ng maigi para iwas pagsisisi sa huli. Kaya paalala mga ka-R S P.
Huwag puro YOLO.
Magplano bago magretiro.
Ayan. So the earlier you prepare, the better, ano, for your retirement.
Mm. At ito nga, para bigyan tayo ng iba pang tips at tulungan tayo sa pagmamanage ng ating finances at paghahanda nga sa retirement, makakapanayam muli natin si Sir Vince Rapisura, isang wealth mentor and social entrepreneur.
Hi, Sir Vince. Good morning.
Good morning, Sir Vince.
Good morning, Diane and Patrick.
Alright. Sir Vince, paano ba tayo dapat maghanda financially para sa ating retirement? Wala namang makakatakas dyan, lahat tayo tatanda, no? Pa para lalo na po pagdating sa ating pensyon, Sir Vince.
Ah. Yeah. So ang una natin kailangan uh, gawin ay i-determine natin yung ating retirement goal. At pag sinabi natin yung retirement goal natin na yan ay may kaakibat yan na magkano kasi yan yung lifestyle na gusto mong magkaroon pag ikaw ay magre-retire na. Pangalawa, tatanong mo sa sarili mo, kailan ka ba magsisimulang mag-retire? Kasi sa totoo lang, hindi naman kinakailangan na antayin pang mag sixty para mag-retire.
Mm-mm.
Pwede itong mas maaga kung ito ay paghahandaan mo. At pangatlo, kailangan mong tignan yung mga source of income na panggagalingan dun sa tutustos doon sa lifestyle na gusto mo upon retirement. Oy, pero may ano lang ako ha sa inyong clip kanina. Nag-agree ako sa most of it, pero yung dalawa doon, yung V U L lalong-lalo na, is not a very good way to build your retirement fund kasi masyadong mataas ang fees niyan. Better na i-separate natin ang insurance and investments. At pangalawa, yung stock market din, I don't think it's a safe investment for retirement because if you see, no, in the past twelve years, yung pong stock market has been very stagnant. Taas baba, taas baba din yan.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi mo alam pag pagdating na ng retirement mo ay mababa yung market, kup-, ah, mababawasan pa yung retirement fund mo.
Mm-mm. Mm-hmm. Okay, thank you for those tips, ano?
Hmm. Ayun.
Iwas-iwasan daw natin yung V U L at saka stocks. Uh, pero yung real estate, maganda yun, ano, Sir Vince?
Oo.
Yes.
<laughs>
At, ah, sir hmm.
Yes, oo. So, yung ating mga, ano, yung mga dapat nating tingnan, a-, ako gustong-gusto ko yung sinabi niyo talaga na huwag nating kakalimutan yung S S S natin, no?
Mm.
Kasi sa totoo lang yung S S S natin, may tatlong building blocks yan eh. May regular part, tapos may W I S o yung tinatawag na, ah, Workers Investment and Savings Program, tapos meron ding W I S Plus. I-maximize natin yung mga yan. Tapos yung Pag-ibig M P two, lagyan din natin. And then, yung binanggit nyo din, retail treasury bonds at saka retail dollar bonds, these are very good investments for the purpose of retirement. Kasi ito po ay one hundred percent guaranteed ng gobyerno natin at mayroon talaga siyang positive returns. Kapag retirement kasi ang pinag-uusapan, hindi dapat na sa-sacrifice yung kapital na inilalagay natin. Ibig sabihin, hindi dapat natin hinahayaang ito ay mabawasan o lumiit. Kaya dapat ilalagay natin ito sa one hundred percent secured, no? Lalong-lalo na ito uh, galing sa government at saka may positive returns. So kahit na maliit-maliit lang yung returns na ibibigay niya, ay uh, mas okay pa rin yon kaysa pupunta tayo sa mga uh, masyadong mataas yung swing, ano, yung, yung speculative markets na tinatawag.
Hmm. Sir Vince, ano pa yung recommended ways ninyo para mapalaki yung pension funds at para nga maging sapat ito sa ating mga expenses?
Yes. Oo. So unang-una ay we have to start early. So buti na lang dito sa bansa natin ay uh, naisabatas, ano, na mayroon ng automatic na S S S na kinakaltas at saka G S I S na kinakaltas sa atin pag tayo ay empleyado. Ang challenge ngayon ay kapag tayo ay nasa informal sector at saka self-employed. So dapat magkusa tayo na tayo mismo ay mag-participate sa mga iyon, no?
Mm-mm.
So sa pangalawa, we have to start early, no? And then ako ang tinitignan ko talaga dyan ay if you keep your life simple at pag, na, pag nagplano ka ng simple na retirement, mas maliit din yung kakailanganin mong retirement fund na kailangan mong paghandaan.
Mm-hmm, mm-hmm. Alright, pagdating naman po dun sa mga passive income, maganda rin siguro ito, ano, Sir Vince? Ano ang suggestion or recommendation mo dito para sa paghahanda sa ating retirement?
Yes. So meron tayong anim na passive income, ha? So these are dividend, rent, capital gains, interest, pension, at saka royalty. For retirement purposes, ang pinakagusto ko dito na ano no, kasama ng S S S Pag-ibig M P two at saka ng mga retail treasury bonds natin from the government ay rent, no? Kasi yung rent, kapag ikaw ay nakapagsimula na mag-invest dito, kapag nag-retire ka na, meron kang regular, ah, cash every month na makukuha. So para ka ring sumusweldo. At iniisip ng iba, no, parang, ay, eh, pag rental property yung gagawin ko ay, uh, malaki yung kakailanganin. Actually, hindi siya malaki, no, kung pagpaplanuhan mo ng maaga. Ang gagawin mo lang, ita-target mo yung twenty percent ng property na balak mong ipatayo. So kunwari ay one million pesos yung balak mong ipatayong property, no? Mag-save ka ng two hundred thousand pesos, that's twenty percent. Tapos, yung eighty percent ay kunin mo as ha-, housing loan, no, sa Pag-ibig, ah, Pag-ibig Fund para mababa yung interest. And then, within ten years, fifteen years, matatapos mo ng bayaran sa Pag-ibig yan at yung property, yung iyo na, so buo na yung rental income na makukuha mo. So kayang-kaya yan na, ah, gawin na pang-augment sa ating, ah, ah, pension. Ah, at, ah, maganda siya kasi hindi lang yung, ah, ah, monthly rental yung makukuha natin, mayroon ding pag-akyat ng, ah, property value. So sakaling magkasakit ka, for example, no, at, ah, wala kang health fund, pwede mong ibenta yung property at yun yung sasagot sa health fund mo kapag ikaw ay nag-retire na.
Okay.
Mhm. Ito Sir Vince, nabanggit nyo na kanina, gaano ba kaimportante yung lifestyle o self-awareness pagdating sa paghahanda sa retirement?
Yes, naku, napakahalaga niyan, no? Kasi lifestyle equals expenses.
Mhm.
At ako talaga, yung expression kasi ng ano no ng lifestyle natin ay nasusukat yan eh sa mga ginagastos natin. At para sa akin, kung mahal mo at tanggap mo ang sarili mo, mas matipid yon, iwas gastos kasi wala kang kailangang patunayan sa iba, no?
Mhm.
And ito pa, yung ating lifestyle din, composed yan ng needs and wants natin, ano?
Mhm.
At para sa akin, masyadong nadidemonize yung wants. Para bang, naku, masama yung magkaroon ng kagustuhan, mapaganda yung mag- maging convenient yung buhay mo. Pero sa totoo lang, you can make these wants your inspira- inspiration and motivation to save and invest more. Hindi po masama ang mangarap, pero gawin natin ito ng tama, mag-save at mag-invest tayo.
Mm. Sir Vince, anong advice mo sa mga, kumbaga, mga kabataan, Gen Z, millennials, kung saan tayo nabibilang, ano?
Mm.
Kasi sometimes you have that mindset na minsan lang naman maging bata, so maganda mag-travel tayo, bilhin natin itong mga bagay na magpapasaya sa atin habang bata tayo.
Iyo.
Minsan nakakaligtaan na nga itong retirement, ano? Pero ganun yung mindset ng ilan at karamihan, di ba?
Oo, yo YOLO nga daw, 'di ba? Oo.
YOLO, di ba? Ah, kasi baka hindi mo na ma-enjoy pagkatanda mo. Anong ma-advise mo sa ganyang mindset, uh, Sir Vince?
So, YOLO nga yung sinabi niyo, no? You only live once. Naku, babalansehin din natin ito ng tinatawag ko na YAGO, no? Which is you also grow old. Pero, ang magandang ano talaga nito, no, formula, i-combine natin yung YOLO plus YAGO, which will equal BOLO, which means balance of luxuries and obligations.
Mm-hmm.
Kasi hindi naman maganda na habang bata tayo, hindi tayo nag-e-enjoy.
Mm-hmm.
Hindi rin maganda na puro na lang paghahanda sa hinaharap yung gagawin natin.
Oo.
Dapat ay babalansehin natin yan.
Mm. YOLO and Yago. O, ayan na.
<chuckles> Oo. At ngayon yung sinabi ni Sir Vince, BOLO, 'yan.
<laughs> <laughs>
Nabanggit niyo nga rin sir yung retirement is not about age. So, paano ba natin ma-achieve yung tinatawag na financial retirement?
Okay. So meron kasing tatlong ano no, uh, kinds of retirement. So una is the nominal retirement. Ito yung government mandated na sinabi, sixty to sixty-five pwede ka na mag-retire, whether financially prepared ka or hindi.
Mm-hmm.
Yung pangalawa is financial retirement, which means magkakaroon ka ng sapat na passive income. So passive income, rent, dividend, interest, capital gains, pension, and royalties para punan yung mga gastusin mo kapag ikaw ay nag-retire na one hundred percent.
Mm-hmm.
Kasi yung passive income, ito yung income na kinikita natin kahit hindi na tayo nagtatrabaho.
Mm-hmm.
So technically, kahit anong edad ka na, kung mayroon ka ng one hundred percent na katumbas ng passive income mo over your expenses, you are already financially retired.
Mm-hmm.
Tapos, yung pangat, which is ako mas gusto ko ito, no, yung meaningful and productive retirement, which means financially retired ka na, pero hindi ka tumitigil magtrabaho. Kasi alam niyo, marami din akong kaibigan ha, na financially retired, hindi nagtrabaho, nako, na-depress kasi nawalan ng
Oo.
<chuckles>
purpose ang buhay.
Mm, mm.
So kailangan pa rin natin ng purpose sa buhay. Ang difference na nga lang ng meaningful and, meaningful and productive retirement ay magagawa mo na yung gusto mo, kung ano yung meaningful sa'yo, without having that pressure na kailangan mong kumita para mabuhay.
Mhm, mhm. Alright, Sir Vince, yung mga gusto pang matuto ano, sa finances and also ah, baka gusto nilang mas planuhin pa yung kanilang retirement, ano po yung inyong mga social media pages o sites o paano po kayo po pwede pong kontakin?
Mm.
Yes, oo. So meron po tayong website, ang vince rapisura dot com. Ang, uh, YouTube din po natin ay Vince Rapisura and Usapang Pera. Actually, kaka five hundred thousand lang natin ng number of
Uy,
Congrats,
subscribers. So
wow!
congrats.
maraming salamat.
Congrats!
At saka sa Facebook, TikTok, at saka sa Instagram, Vince Rapisura po lahat ng ating, uh, social media handles.
Well, thank you so much for joining us again until the next na pag-uusap natin tungkol sa usapang pera, ano? At ah, para na rin sa ating pagpaplano ano, sa ating retirement. Sir Vince Rapisura, thank you very much. Salamat po.
Thank thank you, sir, thank you.